Mga Kalingap, supportahan niyo po Kalingap Mick, ah, ambassador po ng uh, landing pad sa Davao. Yan, supportahan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating uh, programa, Lingap sa Mahirap. Thank you po.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. Lupa may susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin.
Hapon mga kalingap, no? Ah, hapon na ngayon, no? Nandito tayo ngayon sa bahay ni Ruel kasi ating hatiran ng uh, kunting tulong mula kay uh, Ate Chrissy at saka kay Ate Amy. Ah, ito po na ngayon, samahan niyo kami. Yan, well, good evening.
Uy.
Oh, gabi na talaga, no?
Oo, wala pang ilaw.
Inabot kami ng gabi, Will.
Maglagay pa siya ng ilaw.
May pinuntahan kasi kami isang tao. Ah, ano rin, beneficiary din natin. Ayan.
Ala.
Yan, may ilaw na.
Ay, ganun pala yun. May solar, ano. Ayan.
Lagay pa siya ng ilaw.
Buti lang may solar siya mga kalingap.
Mm.
Ah, para sa pag ano, pag once na mag-study yung anak niya, ah, may ano siya, may, ah, may ilaw. Para dun sa mga anak niya mga kalingap.
Ayan, si Catherine.
Kaya, magandang gabi, Will.
Galing pa to sa work. Ah, sa, sa, si Catherine galing pa sa school.
Oo. Dito kami para maghatid ng uh, tulong, konting tulong, no? Kumusta na po yung buhay-buhay natin?
Ay. Ay, lisod-lisod di gamay kay.
Saan galing?
Wala uling?
Nag-deliver ka ng uling?
Oh.
Ilan sako?
Limang sako lang.
Uh, yeah, tapos yung sakit mo.
Ha?
Yung sakit mo na inuubo ka.
Yan. Kaya ano lang, kaya ano lang.
Last na siguro yan, last.
Tiis-tiis lang.
Oh.
Hindi ka rin nag-inom ng gamot.
Wala, may tambal.
Kawawa naman itong tao na to. No? Yan mga kalinga po, may limang anak. Ang dalawa yung kambal na ginagatas pa. Tapos ito pa yung mga anak niya. Ang kulit ni, ni ano, ni Catherine.
Ito yung kambal.
Anong year ka na, Catherine?
Grade, grade.
Catherine? Anong, anong year ka na? Anong grado ka na? Anong grade? Grade one? Itong isa, grade two.
Anong sa ni, pagkuhan sa nila mga Espato.
Ha? Oh.
Ayun.
Ito, may, may, may bigay ko, Will.
Hmm, ibigay mo.
Na, ano, na bigas galing kay Ate Christy. No? At kunting uh, grocery, no? Uh, may tuyo, may uh, noodles, may sardinas, may uh, mantika, no?
May gatas.
May oil, at saka ano, uh, kunting uh, asukal, kape, ganyan.
Para sa inyo, para nang sa ganun, may makain yung mga estudyante mo na dalawa. Ayan, dito.
Ayan, oh.
Ito yun, dili to yun.
Ito, oh.
Ayan.
Ayan. Ayan. Itong grocery na ano, tuyo, sardinas, ano, noodles, kape, at saka ano.
Notebook ko ito yun.
Mm, may notebook din.
Ah, mamaya na yung notebook. Ito. Ha? At saka, ikaw, anong year ka na?
Grade one.
Grade one at saka grade two. Yung papel ba ng grade one, the same lang, pareho lang sa grade two?
Oo.
Ah, pareho lang. Yan. Oh, may, may papel, oh, may lapis, ganyan, no?
Yo. Oh. Ang sa tawa ingon sa nimo.
Mga dalawang lapis, tag-isa ganyan na ate mo, no? Tapos, tagdalawa kayo notebook, no?
Oo.
Oh. Tagdalawa kayo notebook. Ganyan. Para sa pag-aaral yan, mag-aral mabuti, ha?
Opo, kung kulang yan, dagdagan na lang natin.
Mag, uh, dagdagan lang namin pag kulang. Mag, uh, ilan pang kulang dyan? Ilan ba notebook mo ngayon?
Isa lang daw kulang.
Ah, kulang pa ng isa yan. Para, ano, tatlo. Yung notebook mo, ilan? Anong pangalan mo? Ma?
May may real.
May P, oh. Ay, ilang notebook pa rin ang kulang mo? Ah, so kulang lang yung tag-isa notebook ang kulang, tag-isa na lang.
Isa din. Oh, dag oh, bili lang.
Ah, sige. Sa pagbalik namin ulit, bigyan, bigyan pa rin namin kayo ng notebook, no? Ano pang kulang niyo sa pag-aaral? Siyang kulang niyo sa inyong mga gamit? Yan, may lapis na kayo, may ano, notebook, papel. Ano pang kulang? Crayon? Oh, sige, bibili ka, bibili kami ng crayon. Ah, para doon sa kulang at sa tag-isa pa notebook. Ha?
Oh, madilim na.
Tama na.
<laughs> Ayan.
Yan, ah, yan yung kambal mga kalingap.
Ay, maraming salamat dito po.
Ano pong masabi mo, Will, sa ano, mga nagbigay yan sa bigas si Ate Christy at saka groceries kay Ate Amy.
Kay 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 salamat kini kung nagtabang na sa mo.
Hmm, may gatas din yan, Bear Brand.
May gatas din yan, Bear Brand, para sa anak mo.
Para dyan sa mga bata.
Para sa mga bata.
Ay, yung misis mo saan ngayon?
Nagtrabaho sa ano, Digos.
Ah,
Ligos pa.
Oo.
napunta-punta doon nag, ah, katulong?
Para tulong din ba?
Mm.
Katulong?
Oo.
fifteen thirty man yun ang ano daw, makauwi, no?
Hmm. fifteen thirty mag-uwi?
Oo, fifteen thirty.
Hmm.
Mm-mm. So,
six thousand lang yung sahod niya doon.
ah,
Hindi magkasya yun kasi ano, sa dami ng mga anak mo, no?
Oo, kulang man. Nag-uling ako, nag-uling doon sa...
mm-mm.
Nag-uling lang.
Yan mga kalingap, ginabi na tayo mga kalingap, no?
Para makakita ng ano ba, makabili ng bigas.
Yan, madilim na talaga.
Kaya ito, kawawa, kawawa yung ama na naiwan sa bahay.
Oo, kasi may sakit.
Ah, ganun lang talaga yun eh, konting tiis lang, no? At uh, medyo ano lang kayo, medyo ano lang kayo ni misis mo, no? Yung uh, tulungan.
Mm-mm.
Nang sa ganun makasurvive.
Ako na lang naiwan sa mga bata ba?
Hmm.
Oh.
Nag-aalaga sa kanila.
Yan pa na pagpakarga. Hmm?
Hmm. Ilagay mo muna yung ano mo, bigas mo at ano mo, grocery para hindi ka mahihirapan yan.
Okay, okay. Ano. Lagay mo muna yung bigas mo doon at saka yung grocery. May mga tuyo niyan, noodles, mga sardinas, uh, oil, at saka ano, uh, may ano pa dyan, uh, kape, gatas, meron dyan para sa anak mo.
Hmm. Asukal.
Plata gatas.
Hmm.
O, magtimpla na ng gatas si Papa.
Plata gatas. Ta.
O, pala, pa, paano muna? Huwag mo na ang pakarga.
Kapakarga. Ayan.
Dede.
Ay, iba talaga. Ah, Didi daw, Didi, timplan mo muna, Win.
Didi niya.
Plata.
Ayan, hirap talaga pag ama ay naiwan.
Ay, wala. Yan, mga kalingap, no? Ah, makita niyo yung sitwasyon ng isang ama na siya naiwan dito sa, ano, sa bahay niya.
Hmm. Hmm.
Kasi uh, nagkasakit siya, meron siyang uh, uh, nagdura ng dugo.
Nagdura ng dugo.
Tapos uh, wala siyang ibang hanap buhay, no? Hindi pag-uuling.
Hoy.
At yun, uh, napilitan yung, uh, na, ano yung asawa niya, no? Napilitan maghanap buhay dun sa Digos bilang isang katulong hmm, kasambahay.
Sambahay.
Kaya, yung mga kalingap, yung, itong bata na yan, si Catherine,
Hmm.
Oo.
uh, mautak masyado, no?
Hoy.
At uh, may medal yan.
May medal yan, gold.
Sa grade one pa lang, ha, may medal na.
Gold.
At mautak talaga talaga siya yung bata. Kaya tinutulungan natin lalo kasi sayang yung ano, bata. Uh, hindi niya, hindi alintana yung kahirapan, no? Hindi, hindi, hindi sagabal yung kahirapan para hindi siya mag-aral ng mabuti. Kaya marami daw nagsiselos eh.
Didi, didi. Sana? Ay, ito yun.
Ba't daw naka, ano, ma, nagkaroon ng bully, no, konti sa parents na nakakarinig na ng mga salitang hindi kaya-aya kasi ang sabi ng iba na hindi, ba't daw yung uh, bata na hindi ma, uh, mahirap, yun ang naging honor. Eh ano naman yun? Nasa utak man talaga yun. Tama yung ginawa ng teacher. Wala siyang ano, wala siyang uh, pinapaboran. Kung talagang utak ng bata dapat talaga maging honor, gawin mong honor para ano, uh, ma-encourage naman yung bata mag-aral. Wag, uh, kasi may iba kasi na ano, binubuli, no? Dahil uh, walang maibigay sa ibang paaralan, sa mga paaralan nila. Instead na ma-honor, hindi na in-honor, no? Yeah, maraming salamat sa ano, teacher ni ano ni Cha, ni Catherine na napakabuti at napaka ano, ganda ng ugali, no?
Catherine.
Wala siyang pinipili sa kanyang estudyante. Yung talaga naghihirap, nag-aaral at na talaga nag masipag mag-aral at nakaka-honor talaga.
Nagbagdidi ta ng gatas.
Yun lang. Ikaw dahil mag-aral ka mabuti ha. Mag-aral mabuti. Para na sa ganun, uh, makatulong, no?
Ayan.
Kaya pag nag-graduate, makatulong kay papa, no, mama. Ano bang gusto na mo pagdako, paglaki mo? Anong gusto mong matapos?
Ay. Lala.
Ha? May, anong gusto mo matapos?
Nurse.
Nurse.
Ay, mabuti.
Oh, gusto ng nurse.
Gusto maging nurse.
Oh. Yung si ano, si Catherine, anong gusto nun? Gusto niya maging?
Teacher siguro.
Catherine, anong gusto mo pag naglaki ka? Anong gusto mo matapos?
Ah, teacher.
Ah, gusto mo mag-teacher? Good. Oh, talaga naman, oh.
Very good si Catherine. Ayan pa. Ah, dilim na.
Yan mga, yun lang mga kalingap. Ah, maraming salamat. Huwag po natin kalimutan si Kuya Bal at Edna Kalingap Rab. Ang buong Matubang family, no? Ah, maraming salamat din sa ating mga sponsors kagaya ni Ate Christy sa kanyang pabigas sa groceries galing kay Ate Amy. At saka kina Yay, Yay at saka Sis Catherine, ah, Sis Irene D B sa kanilang uh, binibigay na ano na
Green.
Ayan pala, may ilaw.
binibigay na pang livelihood, no? Livelihood ng Naruel sa kanila. Well, siguro well makapagbigay kami ng ano ng uh, yung, yung ano yung pipino,
Pipino.
Ah.
yung binhi ng pipino sa katapusan siguro.
Pero wag ano na.
Ah, sige, sige. Salamat.
Kasi wala may stock dito sa Malalag na ano, pipino na seedling.
Pipino.
Ngayon, ngayon pa na, na ano, nakita ko na pwede palang may, may light.
Ayan mga kalingap. Oh. Tapos ano, ano na, maliwanag yung mukha ko.
<laughs> Kanina, ang dilim. Oh, dilim masyado kanina pa.
Kaya nga mga kalingap.
Pasensya na makalingap gabi.
Ito, ginag ginagabi tayo sa ating paglingap mga kalingap. No?
Kasi hinintay namin dumating yung tatay.
Kasi hinintay namin yung dumating yung tatay kasi naghanap pa talaga ng, ng, ng mapagkitaan. Kaya yun naman kalingap, maraming salamat. At God bless po sa lahat.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. Lupa may susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya VALSANTOS Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Let it go, let it go. Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao. Bagyo ng problema, salat sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong. Iabot ang mga kamay, sama-samang tumugon. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya VALSANTOS Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Let it go, let it go. Pagtitiwala sa Diyos ang kanyang adhikain. Dalangin pagpapala, buhos para sa atin. Naway marami pa ang makatanggap ng blessings. Malasakit ni Kuya Val.